Yan mga idol, magandang gabi sa lahat dyan mga idol. Magandang umaga at magandang tanghali po sa lahat mga idol, sa lahat ng nanonood mga idol. Yan, magandang gabi po mga idol. Bali, sama ako sa kanila mga idol, mag-ilaw na kami ng gagamba. Yan, bali kasama ko yung mga barkada ni Kuan Jolo at saka ni Ivan. Bali si Idol Jolo sa si Master Ivan.
Mga idol! Dito ako mga idol!
Tara na sapa. <laughs>
Sobrang lasang mga idol! Pero saka, marami yung damang dito mga idol.
Yan.
Tingnan nyo. Oh, mga idol oh.
Yan, nakahuli na mo.
Huli nakin mga idol. Oh.
Dako dako bali na.
Tako lagi.
<laughs> Ayan. Bali dito kami sa kuan mga idol. Pabukid kami. Hanap.
Pabukid sa mga idol. Kay lisod kayo magpakanal mi mga idol.
<laughs> Yan, dito kami, hanap kami kasi merong kuan ba.
Ari bukid.
May hamunan kami mga idol. Hanap muna kami mga idol.
Ato tayo.
Asa man?
Ari tabuang tala. Ito.
Ata. Ayan, bali dito ako sama sa kanila mga idol.
Mga idol, dito kami sa kabilang bundok. Yes.
<laughs> Yan, bali dito kami sa bundok mga idol. Hanap kami dito.
Diyan ako idol. Diyan ako.
Yan. Yan. Tikling, tikling. Ay,
Tikling agri abti ka na.
tikling to?
Ala, apa dakon? Ayo tulak oy, manadhan ba na?
Dito ko.
Manadhan oy.
Masa to, Jol? Ha?
Yun mga idol. Damang yan mga idol. Malaki yan mga idol. Ato ra isod ilatik.
Ha?
Ato isod na sila.
Hmm.
Kay wa to'y damang sila. Mga idol oh, malaki yan mga idol.
Yan mga idol, oh.
Tingnan natin.
Okay, di lang palabasin, baka tatalon ba?
Yung kaso oh. Dahil abtik yun mga idol, dahil bagong kuha, bagong huli. Ito pa mga idol oh, maliit yan. Diyan, ala. Oh, oh, see? See?
Dah, kaisog ito.
Karabi mga idol oh. Kinagat yung, oh, sa tawag English ana? Ay, dragonfly.
Dragonfly.
Sidlet.
Kaba na sa dragonfly.
Itsinilas na oh, nawala. Nandito pa lang. Papunta tayo sa kabila mga idol. Baka meron naman dyan. Oh. Oh, dito tayo dadantik. Oh, nagkuha pala siya sa kanyang tsinilas. Sidlet.
Ha?
Isod.
Ilan mo?
Papasok natin.
Ita ko eh.
<laughs>
Nagkaob lagi ka no?
Kauna mga idol. Mga idol oh, yan ang tigpasok namin.
Pasok nga, murag na kuan.
<laughs>
Maldito hani mo do.
Dito kayo mga idol, yung kasama nakin. Mga idol, nakakita naman kami ng damang mga idol. Lah.
Okay.
Laki mga idol.
Ano?
Laki yan mga idol.
Eh, ano ito?
Lah.
Dah.
Nah, nara.
Ibang kulay. Yeah. Eh. Eh.
Mga idol, pinasok na mga idol ni Master Katik.
Yan.
Yan. Dito naman tayo sa kabila mga idol.
Panglaban to mga idol.
Grabe mga idol, ang laki mga idol. Bangon.
Bangon. Oo.
Sungaya Katik be.
Ako rin. Kita. Giton.
Yun mga idol. May malaking damang mga idol. Matama ka na mong damang tula. Yun mga idol oh. Yan, nagpugad. Oh, yan mga idol.
Kabuta. Dito. Ihatag ko niya.
Ayo, dako ni. Go. Kuya tisa.
Na.
Yeah.
Kana ko dako.
Be, posporo be.
Singa.
Ha?
Singa.
Laki mga idol.
Day.
Ida man ko nakalimot na.
Medyo malayo na rin narating na mga idol. Dalawang bundok na namin naakyat.
Guys. Angat.
Ispati idol.
Yan. Okay.
Ay sinilas no idol. Yun, mga idol. Oh, malaki yan damang mga idol. Ala, may nasabit pang kuan mga idol, butterfly. Sidlet. Oh, kukunin ni idol ayan. Smile, smile. Sidlet. <laughs> Oh, yan mga idol. Ah, grabe. Kamot ni idol ayan ay. Parang bakho.
Sidlit.
Yung aming kasama mga idol nandun sa pinakamalabong mga idol. Nagbana-bana na sila mga idol. Oh, ay ay. Merong pasok na kang ilabay ito, wa lami.
Sidlit.
Kana may puli. Ta, Kuya Moy. Mga idol, eh, pupunta kayo sa kabila mga idol, baka nandun ang marami. Gumalaw siya mga idol, parang nangita yung kain niya mga idol ba?
Okay.
Mga idol oh.
Gan lukso.
Ayay!
Sabod man sa kuan.
Bukid ra goy, way dalan ra goy.
Ito. Kato, may kat-kat man siya dito.
Oh.
Bato man nila dapit ada.
Wa. Wa eh, ito na.
So,
Babo, pwede ito babo idol.
mga idol, grabe sobrang lah. Gumalaw mga idol.
Dapat ko ba no?
Oh, grabe mga idol, malaki yan mga idol.
Yun no.
Kunin natin mga idol. Ay, kang ilonggo, wa pa may iha.
Mana kanal? Nanay, napuno na na amo.
Dili.
Aso?
Kana gi.
Dila. Idol, nakita ni Idol ayan na lah. Gumalaw. Oh, lah, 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 lah. Oh, kumakyat sa kanyang mas man?
Saan?
Pisi, umakyat sa kanyang pisi. Oh, hawakan mo na Master Ayan, baka mawala. Sapot di ay. Pisi na. <laughs>
Di ara tol.
Go. Dito kadako. Kang Ilonggo. Kang Ilonggo na naman yan. Tol.
Di na marang guro tol eh.
Puno na.
Dik, imo dik. Imo sudlay.
Puno na po diya.
Dako kayo ni Dik. Tanaw Dik.
Aris linit tula, gamay ni tula eh.
Ari na mo, Jul.
Aso?
Ari tula.
Osi mo.
Asan?
Pang dir ikon ba?
Dako kayo ni, oy.
Ano tol be?
Eh.
Dako chan eh, tatagak pa. Ari di eh. Kato hinipit ng lawas eh.
Dara dara dara.
Ato gani oh.
Man.
Ato. Ara oh.
Dara dara.
<laughs> Ay, ipit ang lawas. <laughs>
Gago.
Ang nakita ni Idol ayan, sa akin naman to dahil wala pa na puno yung akin.
Amin na bi, ikikuha. Yan mga idol, sobrang laki mga idol.
Kunin.
Oh.
Asa ba? Tingnan natin. Yeah.
Uy, tumalon.
Diri, dito. Dito tumalon.
Yan. Pag kuan mga idol, bagong huli mga idol, tatalon talaga.
Yan.
Hindi pa siya kuan ba? Ay di ay papit diya.
Lah, kuasa yan be.
Nawa, hindi ko. Eh, takas yung iba.
Yawa basol-basol tol.
Asan?
Yawa ay. Yawa.
Hapak ka na ba?
Ha?
Lah, natagak ag isa.
Naman. Pero
Oy siya mas kamatay diri tol, dako tol.
mau bitaw ni?
Mana? Di ah.
Yun, pinasok na mga idol. Yung iba mga idol nakatakas na. Nasitalo na sila mga idol. Yan.
Tol. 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 Dek, namin ka persen dek. Takga pa dek ikit ano. Ha, tol.
Allah.
Gunit ikaw. Kikuante.
Iye. Isura pasok eh.
Kuha agaw. Nagaw.
Yan.
Gay bagay eh.
Sobrang laki kasi mga idol. Nahihirapan pa ako. Na, duot.
Are gaw.
Tapos ah.
Ay. Di masod.
Akan ni Dek, okay ka ni Dek.
Okay ra na ang buhian man isa. Ada pambuhi na.
<laughs>
Sidlet, sidlet.
Sidlit man kay.
Okay na. Yan, pasok na mga idol.
Ay, bubo ka na gaw ay.
Ha?
Ta.
Ta. Nilang mga damang mga idol, nasira yung posporo mga idol. Di ba nagtapok-tapok yung mga damang? Nagkain-kainan. <laughs>
Sirit. Dol dito pa dol.
Oh mga idol, oh grabe mga idol, ang laki mga idol.
Iyo. Kumuta na gaw.
Oh, grabe yung sulanan nila mga idol.
Kumuta na. Ito. Ay, pukpuk ka gaw.
Oh.
Pukpuk ka na lang na.
Garing dako na mga idol.
<laughs> Liki ay no na sumbagon.
Garing dako ah. Ipakita mga idol.
<laughs>
Ipakita.
Patiga, patiga tol, patiga.
Grabe mga idol. So grabe sobrang laki mga idol oh.
Kuayan.
Bahala ka.
Kagago.
<laughs> Nawala na.
Te, mongoloid ka man ay.
Daray.
Nara, nara.
Mongoloid ila sumbagon na.
Iya la, numbag ah. Pastila na tawa na eh.
<laughs> Nakumot.
Be, be, be. Ginadruaan mo man ang kaka. Eh, dagan ako blasa, mad din kabayad.
<laughs> Alag cellphone na ringgo po ka.
Pa.
Ay, sa lapas man.
Pa.
Dili oy, ingat oy ra. Arsi idol. Good night.
What ami?
Love you. Kuyo ra na, apas ra no. Do ra man ni. Idol. Grabe pinakamalaking damang mga idol. Kunin natin mga idol.
Ay.
Ako yung magkuha mga idol.
Dami na oh. Lapit eh. Apat na lang yung kulang. Tatlo na lang yung kulang mga idol. Puno na yung posporo ni Idol Jolo. Yung malalaki mga idol, nandito sa kang Jolo nga posporo. Yung good size lang, medyo kalakihan dito sa akin mga idol. Ibibigay ko to kay Kuan Wilson.
Sa kanyang anak mga idol wa, kay arong malingaw siya mga idol, happy happiness. Oh, dito tayo mga idol. Yun. Yun, mga idol, may nakita ko dito ating aakyatin. Ah, grabe mga idol, sobrang mahirap yung daanan namin mga idol. Pala lang. Oh, yan mga idol oh. Agay, ah. Yan mga idol. Oh, malaki yan mga idol oh. Damang. Oh, hala, hala, kumain ba ka? Oh. Lumatay sa kanya. Unsay tawag ani tek? Sapot. Kunin natin. Pahawakan natin idol Katik.
Eh. Oh, may posporo.
Dire.
Ayaw mo? Yan, hindi pa puno yung posporo ni Kuan Idol Jolo mga idol. May tatlong kuan pa oh, espasyo. Yan, papasok niya mga idol. Yung malalaki yan mga idol ah. Yan. Ayun. Agoy. Yan. Dami.
Yan mga idol.
Dami na.
Nahuli na namin mga idol.
Wala.
Malapit na napuno mga idol. Dito tayo sa agay ah. Pahawak ako mga Master Katik. Dahil may GoPro.
Bakilid.
Ah. Pag-ingat tayo sa daanan agay. Agay. Pag-ingat tayo sa daanan mga idol dahil mahirap. Ah, mga idol. Nahirapan ako mga idol ah. Grabe sobrang sakit mga idol. Nabusdak ako mga idol.
<laughs> Nako niya, bakilid kasi mga idol, makit.
Naigo ako sa bato mga idol.
Ha?
Naigo ako sa bato.
<laughs>
Ah, sobrang hirap mga idol. Ah, una ako Master Katik.
Sige ko. Una ko.
Dawatin ko yung GoPro.
Ayun. Yan.
Para. Grabe mga idol. Ah. Uyugin mo para hindi malikot. Uy, pasok mo.
Dami na damang si ano, Idol Wilson.
Grabe mga idol. Maraming damang si Master Wilson. Siguro ago hindi pumasok. Ah, huot.
Mga idol. Pasok. Maraming damang na si Idol Wilson. Ito, damang ito. Kunin natin to. Dako ra ba ko kabutas sa dek.
Aman. Sige.
Paka ita kini Idol Katik. Kana.
Asa man?
Ako ra.
Pwede.
Kuha.
Aman.
Ay. Wa na kuha nimo?
Wa. This is pwede babaw.
Wa mang saka.
Masa ka?
Wa.
Ubos. Wa.
Wa malaki ra to. Pwede na dito tayo. Malaki tong damang ah. Nayuhutay siya mong kamot.
Wa man.
Na malaki to. Sayang eh. Ni. Ngita tayo mas malaki pa doon. Doon tayo. Oh. Yun mga idol. Oh, damang. Karabe mga idol.
May kinain pa?
May kinain. At yung isa umakyat.
Ubos na. Aman.
Tingnan mo dyan.
Tara.
Nandyan. Okay. Nilukso.
Wa na lang.
Ulitin mo.
Yung kiso do.
Yeah. Hindi ko ba kani?
Diba? Dog tiyan ay gamay.
Kani ara imo ho.
Bantay. Buhi. Yan. Iba tulog na oh. Kanya pa kasi nahuli mga idol. Yan, pinasok na. Yan. Yan na. Yan. Isa na lang yung kulang kay Idol Jolo. Puno na yung kanya. Tapos puro lagyan niya ng kon. Yan. Pinasok na niya mga idol. Yan. Ano na.
Oh! Yun mga idol. Dito naman tayo sa babaw mga idol. Dalawa yung nagtapad mga idol. Malalaki pa. Oh, grabe ang sarap yung hangin mga idol. Para kami nandyan sa kanluran. Yaks! Ah. Nandun na yung mga kauban natin mga idol oh.
Malayo na sila mga idol. Kami nandito pa kami sa ibabaw ng bundok. Papauwi na sila mga idol. Kami nang huli pa rin kami dahil hindi pa naubos yung posporo namin. Pero malapit na. Saka may huli kami dito. Oh, matik. Matik na na eh. Dire, na ni damang mga idol. Kay dahil may kahoy oh. Pat may nagsiga. Ano yung mananap yan? Baka malaki yung banakin. Oh. Sobrang kuan mga idol. Kate. Damang mga idol. Mangita tayo damang dito mga idol. Ha? Mga idol oh, may nakita na kami mga idol. Good size. Malaki yan mga idol. Kunin natin mga idol. Ipasok natin.
Yan.
Ipasok yan mga idol. Last na ito mga idol.
Panghuli niyan mga idol. Yan. Oh, Eh, tumalon pa.
Lah. Tumalon pa yung malaki. Lah.
Eh.
Go. Ba't ka? Lah.
Yan, yung panghuli mga idol. Kompleto na. Yan. Pwede na. Yay. Yan. Eh. Okay, kompleto na.
Mga idol. Eh mga master kate, kompleto na.
Wa pa, kuwang pa.
Kuha pa.
Bali, pag-uwi na lang siguro.
Ating labyan-labyan. Baka meron dito. Ah, ito. Malaki mga idol oh. Halili tatik be.
Ano naman?
Dako ni. Ito.
Ha? Yari sa lang isod, ito ko ah.
Kani bang gamay?
Oo.
Hindi wa sudli eh isa.
Hindi, isod. Ah.
Dire baka nandito pa. Sudlanan kayong plastara oh. Lami kayo plastar. Damang ito ba?
Dito sa helicopter.
Ha?
Dito to.
Kung gani.
Yan.
Nawa.
Para kung ginga na kadak
Bisit niya iro.
Dito may urbano.
Da, isa na nagko.
Paabot may urbano.
Nawa bitaw gaw, abo gaw.
Katong usa nimo tol, ipabidyo ni tol Katong usa
Migo ko kay gaw kay yaw.
Na, play na bitaw ni.
Katong usa nimo ba? Ipagawas.
Kadres kuan.
Yan mga idol oh.
Mga idol.
Ito na
Mga idol.
Nagtapay-tapay mo.
Daghan. Ha? Sura, kuha.
Dagko anang isa.
Unsa ra yung bulo gaw?
Grabe gani ka.
Kana. Hawa?
Nangawa nga mo.
Idol. Unsa man na murag meron di na marsiko, di na marsiko.
Ay, sana ni.
Kuoy, katong pikas to.
Na ni gana nang kahi ados ko na.
Eh. Ay, abli eh.
Ay, abli. Katong mo dako ba?
Nangawa mo.
Tangani.
Inyo gaw.
Wag tang le tawa.
Dito bitaw hog bis. Ligid lagi buot.
Ligid Aga ko lusot.
Oy, nadali to ana. Ako gwit ako.
Mga mo nang pista sa eskwelahan.
Katong dako mo day.
Greg gama sa pukuan pod.
Are, patalikod ng ato tol.
Sige na.
Ladyo ra di nakasud ang ila.
Ay, gago yung bugno mo man agaw.
Di kasud.
Excuse me. Excuse me.
Dako ada po na ila eh.
Excuse me.
Dakog tidzan ay.
Mura man Kaka.
Siya nga eh.
Di lagi na mo ka lagi mo
Ay, may talikod ay.
Siya nga gaw eh.
Ana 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 ana.
Ay patay. Ay ay.
Ay,
Diskarte lang. Ay, patalikod ay.
Diskarte na kaka ay linga.
Diskarte Isod ka na tol.
Siya nga gaw.
Buang
Langan na diri ah. Anay.
Kator kami diri kay dako gago.
Ang sawi ya.
Ano lang, yawi. Yan, pauwi na kami mga idol kasi lubat yung flashlight ko mga idol. Ang kita-kita lang sa bahay siguro mga idol.